Yeah, good morning mga farmers. So, nandito tayo sa bukid ngayon. Gusto ko lang po i-update po tong GSR 12 na inbreed po na variety mga farmers. So ito po yung pinakita po natin noong nakaraan na bagong tanim lang po, no, nung nakaraan. So ililagay ko po yung link po nito, yung una pong video po natin tungkol po sa GSR 12 po na ito. So inbreed po siya mga farmers at lipat tanim po ang ginawa. So nung nakita natin ito, ang dami pong kuhol, ano. Ngayon wala na po mga farmers, kita nyo po sa ilalim po niya, no. And makita rin po yung kagandahan po ng lipat tanim dahil wala po siyang damo. Mapapansin nyo, yan, isa lang, oh, kunti lang po yung damo niya, oh. May damo siya pero maliliit pa, no. Pero yung total po nito, kahit tignan mo sa malayuan, wala po siyang damo, no. Puro palay po yan. Sobrang hangin po mga farmers, ano. Ito po, dati ko pa na-share na po ito, no, yung lipat tanim. Ang kagandahan po niya kapag lipat tanim po, no. Tsaka yung gaano po kalayo yung bawat isa. So yung mga nauna natin na share tungkol po dito ay yun po yung talaga yung ginawa natin na kalayo ng bawat isa. So mapapansin nyo dito, ang nagtanim po dito ay manual. Mga tao po nagtanim po nito mga farmers. Hindi po machine, ano. So makikita natin na ganyan lang po siya kalayo bawat isa. So ito, napaka-importante po na yung layo po niya ay ganyan po na mga farmers. Makita niyo po, ano? Yan, halos pares-parehas po, no. So yung iba medyo malayo nga lang.
Importante yon kasi kapag ito po ay nagkaroon po ng stem o yung tiller po niya, marami po yan. Habang lumalaki, dumadami po yan. Tapos, yung sa ugat po niya, bale pa ganun po yan mga farmers. So, masasakupan niya po hanggang dito. Between nung kasama po niya, katabi po niya. So, yan. Pero may mga mapapansin natin na may mga makakapal, like yun po mga farmers, oh. So, mayroon po mga makakapal po na nailagay, na tanim. So, tamang-tama po yan yung layo po niya, ano. So, yun po yung kahalagahan po ng bawat distansya po ng bawat isa po, no. So, ilalagay ko rin po dito yung link, yung una kong mga video. Matagal na panahon na po mga farmers. So, kita niyo po, ang ganda po, ano. Ito po nabunan na mga nasa 2 months na po siguro ito mga farmers mula po nung naitanim. So, dito mga farmers, ano, hindi pa rin maiwasan pa, no, may mga kuhol. So, kapag may tubig talaga, lalabas yung kuhol po na yan. So, dito matubig po kasi sa side po na ito. Kita mo, marami po, ano. So, yung kasama ni Papa to, pwede niyang pulutin. Although dito lang naman po yung may makuhol mga farmers. Importante po mga farmers yung layo po nito, ano. Ang layo po niya kapag tag-ulan po ay 15 to 20 cm. Kapag papasok naman po tag-araw ay mas mainam po yung malapit lang, yung 10 to 15 cm po ng bawat isa. Napaka-importante rin po dito mga farmers yung circulation po kasi ng hangin. Kapag tag-ulan po kasi hindi po masyadong mainit and hindi po makapag-circulate po maigi po yung hangin kapag po magkakatabi. Unlike po kapag tag-araw ay makapag-circulate po kasi mainit po. So mga farmers, ito po yung kagandahan po ng GSR po, no? Inbreed po na variety. So ang dami pong ibon po doon. Yung mga puting ibon po na yan, kumakain po ng mga insekto. Pero nakakaabala yan sa paglaki po ng palay kasi naapakan nila yung mga puno po ng palay, ano. Sa bandaron, dami po, no. Yan. Ibig sabihin may uod itong ano, palay. Yan po yung rason kung bakit mayroon pong mga ibon na yan sa ating palayan. So ito po ay 1.3 po mga farmers. Sukat nito, hindi magkamali sa isang hektarya po, no. Ayan. Ayan, update po natin sa hybrid. So maraming salamat mga farmers.
So yun po yung resulta po ng ating tanim po na GSR 12 na hybrid. Yan, tanim po ni Papa, ano, lipat tanim po ang ginawa po niya mga farmers. So dito po sa last part po ng video po natin ay shoutout ko po yung mga nakaran po na mag-comment po sa ating ano, YouTube po, ano. Maraming salamat po sa inyo mga farmers sa laging panonood po, no. So unahin ko po to si friend ng Cordon, ano. Taga Cordon, tinatanong niya kung taga saan pa ako sa Cordon, ano. And si ano ba to? Titing Bangwis ba 'yon? From Zamboanga del Sur. Shout out sa iyo, sir. And ito si Roderick Viola. Ito pa si shout out din sa iyo, sir, na Farm Seed Life, no? Ng Palawan. Ito matagal ko na pong ano to, friend po sa ating YouTube, ano. Farmers po natin from Palawan, no. Kay Lix TV Official. Tapos kay I am Rian, shout out sa iyo, sir. Saka si DJ Rhino Show. Yan. Shout out sa iyo, sir. Kay Pedro Bergantimos. Yan. Mga farmers po natin. Saka to kay Emac Duran. Ito po yung lagi po nag po sa atin, nanonood po, no. Saka kay Kabalar Jundari. Yan, ito po ay kaparmers po natin. Matalino po ito sa pagbubukid. At kay 3D Lotto Bukidnon. Yan, from Bukidnon po mga farmers. At last po kay Nelmar Suarez. Yan po yung mga kaparmers po natin nanonood po sa ating mga video, no? Maraming salamat po sa inyo. Ayan, shoutout po natin bago po mag-Christmas po, ano. So maraming salamat mga farmers sa lahat po ng viewers po natin sa buong Pilipinas. So shoutout po sa inyo po mga farmers po natin, ano. And don't forget to subscribe so sa mga bago po kasama po natin, no. At hanggang dito na po yung vlog po natin. Maraming salamat po sa lahat po ng mga viewers and subscriber po natin. And tuloy lang po natin yung pagbubukid po, no. So maraming salamat. Hanggang sa muli po. Bye-bye.
Bye-bye.
Love you.
I love you.